What's up mga gonggong? Long time no see. Pupunta tayo ngayon ng Tiaong, Quezon. Nandito tayo ngayon obviously sa Pilipinas. Nagbakasyon tayo ng Hong Kong. Pagkagaling natin ng Hong Kong, eh dumiretso na tayo ng Pinas. So ngayon eh, pupunta tayo Tiaong, Quezon. Titikman natin ng isa sa pinakamasarap na siomai guys. Itong siomai na to guys, mula nung high school ako, nung year 2000, isa sa pinakamasarap na siomai sa Tiaong o sa buong Quezon. <clears throat> Ngayon matitikman natin ulit. So tuwing umuwi kami at nagbabakasyon kami ng Pilipinas, eh dumadaan talaga kami dito sa siomai House na to. At hindi para nagbabago ang lasa ng siomai dito guys. Ilang dekada na nagdaan. Same recipe, different owner, pero napakasarap guys. Isa to sa mga signature na pagkain dito sa Tiaong, Quezon. Kung taga Tiaong ka o taga Quezon ka, siguro alam mo yung LS Lomi House. Hindi lang siomai yung tinitinda nila, may mga lomi din, may mga ibang klase ng snack. So ngayon matitikman natin ulit siya guys. Fully kakonti ang tao dahil weekdays ngayon, napakaraming kumakain doon na estudyante. Sana ikaw konting tao para mag-enjoy tayo. At the same time, papakita ko sa inyo. So magunggong, nandito tayo ngayon, Tiaong, Quezon. Kakapark lang namin. Hahanapin na namin yung magandang masarap na tindahan ng siomai dito guys. Malapit lang yun eh, dito sa kanto na to. So napakatagal na panahon na mula nung huli ako nagpunta dito. At medyo hindi ko nakabisado yung lugar. Pero pipilitin natin hanapin guys. Andito lang yon. Meanwhile, si Kabayan eh, excited nang kumain ulit. Kabayan, excited ka na ba kumain ulit ng siomai? Napakalakas nitong kumain ng siomai guys. Monster siomai ito. Top dito mga 500 pesos na siomai guys. <laughs> Okay, mukhang nakita na namin yung lugar. Okay guys, so nandito na tayo. <laughs> Nakita na natin, ito yon, LS Lomi House. So ngayon i-order na tayo ng lomi tsaka siomai. Ang dami pagpipilian dito guys. May mga lomi, chami, chami yung parang dried lomi, Mickey gisado. Meron din kanton tsaka bihon. Meron din mga tapsilog guys. Kayo na yung mamimili kung ano yung gusto nyo. So guys, ang in-order natin ay dalawang lomi tsaka apat na set ng siomai. So mamaya pag dineliver, tingnan natin kung gaano kadami at titikman na natin kung gaano kasarap. Okay mga gonggong. So nandito na yung mga order namin guys. Tingnan nyo. Ito yung lomi overload. Plus ito yung siomai na sinasabi ko sa inyo guys. Ito yung classic na siomai dito sa Tiaong, LS Lomi House guys. Napakasarap nito. At tulad nga ng sinabi ko, ilang dekada na itong recipe ng siomai na to guys. High school pa lang ako, kinakain ko na tong siomai na to. Same recipe, different owner guys. Pero same na lasa hanggang ngayon. Makikita nyo. Dito guys, may separate sila na sauce. Iba yung sauce na ginagamit nila dito, hindi lang basta toyo. Siguro niluluto na rin nila dito. Secret recipe nila dito. At itong siomai, iba yung itsura guys. Iba yung texture. Hindi katulad ng mga ibang siomai na makikita nyo na parang may mga sobrang daming extender. Ito makikita nyo sa gitna. Talagang karneng-karne siya guys. Napakasarap. So syempre, titikman na natin to agad dahil lamis natin to.
<clears throat> So syempre yung presyo eh nagbago na dahil sa tagal ng panahon. Pero ang pinakamahalaga syempre yung lasa, yung kalidad ng lasa.
Delicious!
Sarap guys. Ibang klase. Manamis-namis. Kabayan, kumusta po yung pagkain nyo? Masarap po. Mga ilan po kayong order ng siomai yung uubusin nyo ngayon?
Lahat yan, akin.
Ah, lahat yan guys. Ano? Ah. <laughs> Bali 24 pieces yan guys.
Akin yung lahat.
Plus yung lomi overload nila. <laughs> So madami-madami ito. Mapapalaban tayo ng kaya na dito. Tama-tama guys. Kasi napakalakas ng bagyo kahapon. Walang kuryente sa bahay, walang tubig. Siyempre hindi pa kami naliligo. <laughs> So minabuti na namin na pumunta dito, dumayo dito sa Tiaong Quezon para dumayo ng kain, mag-siomai na rin. At bisitahin na rin itong lugar na to. And at the same time, mag-charge na rin ng telepono, ng laptop, tsaka mga electronics na gamit namin dahil walang kuryente hanggang ngayon guys. Almost 24 hours na. So sobrang lakas ng bagyo kagabi. Hindi mga gonggong, napakasarap guys. Sobrang dami ng in-order namin. <laughs> Hindi namin alam paano mauubusin to. Yan yun naman.
Delicious!
So sa mga hindi nakakaalam, itong lomi guys, ito yung talagang loming Batangas. Na literal na lomi. Hindi ito yung katulad sa lomi sa Manila na parang goto. Ito talaga yung original na lomi, loming Batangas. Noodles na may soup. Tapos kinokombohan lang namin ng masarap na siomai. Tapos ito, ikaw na bahala maglagay ng mga condiments. Pwedeng tamis anghang, may chili powder. Tapos ito, may garlic powder dito. So sasabay mo ng malamig na tubig. Tsaka malamig na soft drink guys. Napakasarap. Ilang siomai na po kayo?
Pangalawa na.
Pangalawang set, bali pa 12 peraso na po yan. Okay guys, parang patay gutom si kabayan ngayon dito. Grabe kumain guys. Masarap po ba? Masarap po ba?
Super.
Oh.
No, I'm a star like she working for NASA. Come to my casa, I'm one hot dog, shorty be mustard, busted. Average girls, you know I don't need them. Bad bitches slide in my DM. We gon' party, girl, AM to PM. Haters be bitter, I'm glad I ain't.
So ito guys, ito yung LS Burger na tinatawag nila. Napaka-special nito. Hindi ito yung ano, katulad ng mga typical na mga street burger. Parang homemade yung patty dito. Napakakapal guys. At napakasarap. Original recipe din to ng LS Lomi House kasama ng mga siomai, lomi, at mga pansit snacks, etc. So mga gonggong, sa sobrang dami ng in-order namin. <laughs> Halos hindi namin maubos yung in-order namin guys. Si Kabayan, tumigil na ng pagkain. Ako na lang yung natira guys. Pinipilit ko pa rin ubusin tong LS, signature LS Burger, tsaka yung mga siomai. Yung lomi okay na eh. Nagtaob na yung lomi. Taob na sa amin guys. So natira na lang is yung LS Burger tsaka yung siomai nila.
Pero uubusin natin to guys, hindi bawal magtira. So guys, napakaswerte natin dahil nakita natin dito, nandito yung may-ari ng LS Lomi House, si Kuya Leo. Kuya Leo, maraming salamat po sa masarap na tanghalian.
Salamat din sa pagbisita niyo sa LS.
Baka po may gusto kayong imbitahan, yung mga mahilig kumain, mag-snack, mag-siomai, mag-lomi.
Kayo po lahat ay welcome dito sa LS Lomi House.
Ano po yung location niyo dito?
Ito pong aming main ay Alabastro Street, Tiaong Quezon. I-branch din po kami sa Paisa along Laiya Road. Tapos San Antonio, Quezon po.
Ayun. At kababayan ko din pala si Kuya Leo, taga San Antonio din.
Okay po.
Maraming maraming salamat po, Kuya Leo.
Salamat din po.
Till next time po.
Opo, sige.
Ayun guys, after namin kumain dito, <laughs> after natin mamit yung may-ari ng tindahan ng LS Lomi House, eh, diretso na kami pauwi. Medyo mahaba pa yung biyahe. Napakasarap ng lunch namin dito guys. Busog sarap, napakasulit pa. At for sure, babalik kami dito. Actually, tuwing nagbabakasyon kami dito sa Pilipinas, eh, dumadaan kami dito sa Siomai Lomi House na to. <clears throat> At sa dami na nagbago dito sa lugar na to, minsan nakakaligaw na talaga. Actually, nung high school, dito ako nag-high school mga gonggong. May malapit na school dito sa street din na to. Pero dito rin tayo na-kick out. <laughs> Alright guys, so pauwi na tayo. Tingnan nyo guys, sa sobrang sarap ng siomai, nag-take out kami. Ang dami namin binili.
Masarap nga.
Masarap kaya ito, Miguel?
Opo, sobrang sarap.
Si Kuya Louie.
Matitikman.
Ang dami.
Eto na, bubuksan na. Eto ba yung sa LS?
LS yan kuya, galing LS yan. Yan yung branch dito sa San Antonio. Meron din main sa Tiaong.
Oh, di ba galing na kayo doon?
Oh, <laughs> galing na kami dun eh. Nag-take out pa kami, sobrang sarap.
<laughs> Tikman natin ha. Sabi nga nila masarap daw eh. Masarap.
Wow.
Lasa mo yung ano, lasa mo talaga yung siomai. Hindi ka tulad ng iba na puro extender ang laman. Eto, lasa mo talaga yung laman. Ano ba to, pork?
Pork yan kuya, pork.
Tamo, nasabi ko yung lasa kasi hindi siya extender.
Masarap kaya pulutan niya kuya.
Masarap siya. Masarap. Tamang-tama ito mamaya sa beer.
<laughs> Tama-tama guys, sa maraming Red Horse. Sa malamig na Red Horse. Kuya Pao, try mo.
Try mo, masarap.
Saan ba galing?
Siomai yan sa LS, LS Lomi House sa Tiaong.
Ay, dito sa tapat.
Hindi, dalawa yung branch nila eh. Isa dito sa San Antonio, isa sa Tiaong. Pero kumain na kami sa Tiaong. Dito lang yan sa may San Antonio. Ano? Okay?
Up.
Oh, sarap.
Prove.
Sarap guys.
Pareho lang bang flavor to?
Parehas lang yan kuya. Nagkakatalo lang yan sa sauce. May spicy, may matamis. Pero same recipe yan na 10 years ago, yan pa rin yun.
Titikman ko yung ano, isa.
Yan yung chili kuya.
Sarap.
Oh, sarap guys. So see, kita nyo, napakasarap itong siomai na ito guys. Kumain na kami doon, nag-take out pa kami. <laughs> Go, go, matapos natin mag-food trip sa LS Lomi House sa Tiaong at San Antonio, eh, bumalik na kami dito sa bahay para maglinis. Sobrang lakas ng bagyo. Ang daming naitumba, ang daming mga naglaglag ng mangga. Kita niyo yan?
Sa sobrang laki niyang puno na yan, naugog lahat ng mga mangga. Ang dami, sako-sako na yung napulot dito ng mga mangga sa bakuran ni Ate Oji. At ito pa ang patunay mga gonggong na sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas ng bagyo dito sa amin. Tingnan ito, yung backyard namin guys. Tingnan yan, sobrang dami. Ang dami ng mga mangga dito na <laughs> nagkalat, nalaglag. Sayang, marami pa yung maliliit, pero marami na rin yung mga magugulang na tsaka na pwedeng kainin. Sayang lang dahil pati yung mga maliliit ay nadamay. Lalo dito sa likuran guys, pag nakita nyo. Oh, yung mga puno naputol dun sa kusina namin na nilipad yung bubong. <laughs> So ipapaayos na lang natin guys. Pero buti naman ngayon ay tumila na, wala nang ulan, pero wala pang kuryente at tubig dito. Oh, ito pa mga gunggong, kung mahilig ka sa mangga, punta ka dito, sa'yo na lahat to. <laughs> Ang dami, halos dalawang sako yan guys. Wala pa yan kanina, ang dami na, pinamigay na namin dito sa mga kapitbahay. Sobrang dami na ng mangga at mga puno na nasira dito guys. So magunggong, hindi lang yung mga malalaking puno ang tinamaan ng bagyo dito guys. Makikita nyo rito, ang daming tanim dito na papaya. <laughs> Yan. Pero lahat nagsitumbahan. Halos lahat nagsitumbahan. Nakapanghinayang guys. So, ang dami na ito. Ang lawak na itong tanim na itong kapitbahay namin. Siyempre hindi sa amin yan guys. <laughs> Manghihingi lang tayo dyan para pang tinola. Pero ito nga sayang oh. Ang ganda sana nito. Ang banda ron pa makikita nyo. Ang dami mga puno ng saging na nagsitumbahan. Halos lahat, kahit malalaking puno guys. Ang masama pa eh, may mga malalaking bahay na natumbahan ng puno. Eh medyo swerte pa kami dito dahil hindi natumba yung mga malalaking puno namin. Puro mga maliliit na puno lang tsaka mga pananim. Pero guys, ganun pa man, kung hindi bumabagyo dito guys, napakaganda dito sa lugar namin. Dito mo talaga mararamdaman ng buhay probinsya guys. <laughs> Proud to be taga-bukid tayo, probinsyano. Malamig ang hangin, maraming puno, tahimik, payapa, maraming nagiinuman. <laughs> Pero mga gonggong, ano, it's good to be home. Napakasarap ng pakiramdam. Ang tagal-tagal na rin bago huli kami nakauwi dito. Almost 2 years na rin siguro. At pag-uwi namin is bumagyo pa. Sa totoo lang, eh, <laughs> napakasaya namin nung umuulan. Actually, naligo ako sa ulan kanina <laughs> bago kami umalis at kumain ng siomai sa LS LOMI House sa may Tiaong. So, yun nga, nakakatuwa. Medyo ilang araw lang kami dito sa Pilipinas. So, try natin i-enjoy. Bukas sa makalawa, ipapakita ko sa inyo yung ibang lugar, lalo na lalo na yung sinasabi ko sa inyo sa mga previous vlog natin na ilog dito sa may Moonrock. Papakita ko sa inyo, isa yun sa mga, kumbaga, landmark nitong San Antonio. At isa rin yun sa mga signature ng aking childhood. Papakita ko sa inyo yung Moonrock na yun, yung ilog. Sana naman eh hindi binaha dahil normal kapag ganito bumabagyo, sobrang taas ng tubig doon. Sana maabutan pa natin na malinis at sana makapaglangoy pa tayo doon. So halos lahat ng bakuran dito guys ay napakadumi. Mga tao ay naglilinis pa hanggang ngayon. Oh, nandito si Carty, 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 Carty.
<laughs> Ito yung aso ng pamangkin ko. At nag-iikot lang ako dito sa may compound namin. Tinitingnan ko yung damage sa sobrang dami ng kalat. Maragol, ito yung isa pang aso namin. Pakadaming aso dito guys, ang lalaki. Oh, tingnan nyo. Buti na lang, ligtas tong mga asong to, no, kalakasan ng hangin kagabi. Ito yung isa pa, si Bogart. Yan si Bogart, Labrador. Yung isa Siberian Husky. Yung dalawa, Askal. <laughs> At syempre mga gonggong, hindi rin nakaligtas ang mga manok. Tsaka avocado guys, makikita nyo rito, may puno kami ng avocado dito. Yan o, ang dami, nalaglag na yung mga maliliit na bunga, sayang. Pero buti na lang, hindi natumba yung puno ng avocado namin. Pati itong mga rambutan dito sa paligid. At syempre, yung mga manok, safe yan. <laughs> Mga manok pansabong. Ito yung mga inahin guys. At ito pala si Totoy Kevin. Totoy Kevin!
Ah, hello, Kuya Bong.
Oh, Telefax. <laughs> Padala mo daw si Kevin. Tsaka yung ina. <laughs> Pampostiso. At sa wakas, nagkaroon na ng ilaw guys. <laughs> Dadayo pa sana kami ng kape dun sa may bandang Padre Garcia para makapag-charge at makapag-internet. Pero sa wakas may ilaw na after 24 hours. Good job sa inyo, Meralco. Buti ginalingan nyo. <laughs> Kung hindi, <laughs> dalawang araw kaming walang ligo dito. At so dahil may ilaw na guys, eh, magpapalamig na tayo ng ref este, mag-charge na tayo ng mga devices natin. At magre-ready tayo para sa next adventure namin. Salamat sa pagsama niyo sa amin. Mamba out, peace out, stay safe. See you next time.